Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Dalawang araw na yata akong hindi nakakapag, nakakapag-vlog na hindi ako nag-e-exercise. Ang ginawa ko, nagpainit sa umaga sa sikat ng araw. Pagkatapos, nakipaglaro at nakipag-usap sa mga bata. <laughs> Buti pa ang mga bata, walang problema. Laro nang ng laro at pagka at napagod, tutulog, tutulog na lang sila. Ang sarap, ang sarap maging batang muli ano, kaso hindi pwede. <laughs> Ang ginawa ko ngayon ay nag-pulley exercises ako. Ito ang mahirap pagalingin sa akin. Ang tagal na nitong sakit ko. May nakilala ako, stroke din siya, pero magaling na eh. Wala, wala siyang ginawa kundi, kundi mag, mag, ano, mag-exercise. Ayun, naging normal na yung lakad niya. At kasabay nun, ang panalangin sa Ama. Hindi natin magagawa ito nang wala si Kristo sa buhay natin. Pasalamat na lang tayo at buhay pa tayo. May chance pa tayo upang humingi ng tawad. Ako, inaamin ko, napalak-, napakalaki ng kasalanan ko kay Ama. Kung bakit ganito ang nangyari sa akin. Matigas kasi ang ulo ko. Hindi kasi ako marunong makinig. Pero ngayon, humingi na ako ng tawad kay Ama. Isa, isa na lang ang hinihingi ko, maging masaya ako at pinagbigyan ako ng Diyos. Ang magkaroon muli ng partner o asawa, yan ang hinihingi ko, hinihingi ko kay Ama. Natatanggapin ako kahit na-stroke ako. Hello po, yung mga single dyan, baka naman alam nyo na, naghahanap po ako ng mapapangasawa. <laughs> Yung tanggap po ako. Sabi nga, pati ang pag-aasawa, ibigay din natin sa Panginoong Diyos. Siya maghahanap para sa atin. Be over thankful to God dahil lahat it ay itinatama sa atin.
Kaya kayo mga kalabs, kung hihingi tayo, dapat yung perfect para sa atin. Ibibigay ni Ama ang siya ang naka, nakakaalam kung sino ang para sa atin. Kaya hinihintay ko pa. Malay, malay natin, nasa tabi-tabi lang pala. <laughs> Alam niyo mga kalabs, hindi naman ako namimilit eh. forty-eight going to forty-nine years old na ako. <laughs> Tanda ko na, no? Birthday ko sa April ten. <laughs> Wala akong handa. Ang importante, gumaling ako sa sakit ko. Kahit fifty, sixty ang edad ng isang babae, basta si God ang nagbigay, tatanggapin ko. Basta tanggapin din niya ako. Hindi naman pinipili, pinipili ang pag-ibig, di ba? Kahit may edad ang lalaki or may edad ang babae. Ang mahalaga, mahal niyo ang isa't isa. Yan ang pag-ibig. O paano, hanggang dito lang muli. Bye-bye mga kalabs. Paalam. Bye-bye.